Yung base lamang sa sabi-sabi ng asset na sa bahay ni Attorney Bernardo, yung suspect, papasukin na agad, payag ka, papasukin na agad, magbe-break in, dala lang warrant of arrest, how would you feel? Anong pino sa batas na yan na binasa mo sa akin?
Your Honor, maiiwasan po sana ito kung merong coordination na maayos at maayos na pag-uusap. Kung hindi naman sila nakakatiyak na nandoon yung taong tinutukoy ng warrant of arrest, hindi na sana sila nagpatuloy.
Exactly.
Katunayan nga po, eh, iba yung hinuli nila at mali po talaga. Meron pong magandang proseso sana. Yung pag hindi pagsuot ng body-worn camera, nagpapahiwatig na hindi po tama yung proseso.
Ayun na. Ayun na, Mr. Chair. Nakabonet tatlo. Ayun, nakabonet, naka-shorts, naka-t-shirt, naka-tsinelas. Nasaan yung video dyan na inaresto ka po? Okay.
Hindi, doon sa tapat niya yun eh. Sumilip pa nga rin sa tindahan ni nanay, ano, pinasok pa rin ulo.
Ayan po yung video, yung pagpasok.
Salamat.
Okay, thanks. Akit niya yan eh.
May Marlboro na yun.
Okay, ang haba naman.
Okay lang yan.
Ayun na. Ayun na, Mr. Chair. Nakabonet tatlo.
Di ba sa Navotas, yung binaril? Di ba yung CCTV rin, pero mga naka-uniform yun.
Ayun, nakabonet, naka-shorts, naka-t-shirt, naka-tsinelas. Habang pinapanood natin yung video, Mr. Chair, bakit kayo nagbonet? Ba't di kayo nag-uniform? Kung kayo po ay legit yung operation ninyo at serving a warrant to a subject na you thought o ayon sa inyong asset ay nandun sa area, why not wear your uniform with body cam at bakit nakabonet?
Your Honor,
Sige, go ahead.
part lang po ng accessories ng mga riders yon. Plus the fact po na yung lugar po na yan, sir, ay I've been compound commander there for almost 2 years.
Accessories.
Talagang 50 meters away lang po dyan sa site na yan. Ay kilala po ako ng mga tao. So we have to devise. Pero ganun pa man po, nagpakilala po ako, sir, at naglabas pa po ako ng ID sa kanila.
Pero bakit kailangan mo...
Actually, sir, di naman kami nakapasok dyan.
Wait a minute. Wait a minute. You are going to serve a warrant Sige, kasi sabi mo makikilala ka. At least man lang body cam for your protection and for the protection of those people na your subject na you're supposed to be serving the warrant to. And why wear a bonnet? Kasi di ba pag gumamit ka ng bonnet, pagkakamalian ka talaga magnanakaw. Kahit man lang sana yung nakasibilyan ka o meron kayong kwintas tapos tsapa, pwede pa kahit naka-shorts ka, naka-t-shirt, basta't nakasabit yung tsapa, identified ka as police operative. With that, para kang akyat bahay, para kang hold-upper. Sabi ko nga, gawin mo kaya sa bahay ni Senator Bato yan. Baka naratat ka na.
Your Honor, sinikap ko po na magpakilala at inilabas ko pa po yung ID ko.
No, bakit ka nag-wear ng bonnet?
Part po ng accessory namin yon sa pag-ride po ng motor at kaya po nang nasabi ko, we have to devise at least na hindi po ako agad ma-burnout.
Andyan na tayo dyan. Okay, ako, klaro, prangkahin kita. Ikaw being member of the intelligence unit ng inyong istasyon, you're authorized naman to wear civilian, di ba? Pag intelligence ka. At yung operations ninyo, kung medyo alanganin ka na masunog ka kagad, okay lang yun, nakabunit ka. Pero ang hindi okay doon, yung pag-aresto ninyo, dapat may kasama ka na naka-uniform. Uniform personnel para magpakilala na police kami. This is a legitimate operation. Hindi yung kayo-kayo lang nakabuhat para kayo matulisan doon.
Your Honor.
Eh, matagal ako sa intelligence unit. Ginagawa namin yan, nagbubunit kami kaya para hindi masunog ang mukha, hindi makilala, nakasibilyan. Pero pag effect ng arrest, andyan na yung uniform personnel para makita nila na police talaga ito, police operation. Ba, may kasama kayo na naka-uniforme? Wala.
Yes, sir. Actually, sir, mayroon po kaming kasamang uniform personnel few blocks away po doon sa possible site ng pag-arrest one.
Nandun na sila.
Yes, sir.
Sumama.
Yes, sir.
Wala man ako nakita dyan sa CCTV.
Few blocks away po dyan. Actually, kalsada po yan, sir.
O few blocks away. So pag effect nyo ng arrest, hindi sila pumunta.
Hindi na po nagkaroon kasi po ilang minuto lang po yung nangyari na yun. Nagkaroon na po ng commotion.
Mr. Chair, few blocks away is the police station.
Oh,
Ibig sabihin, nandun sa police station.
kaya nga.
No, sir. Dyan po sa mismong Residence 3.
Sir, anong difference ng warrant of arrest sa search warrant? Define the difference.
Sir, yung search warrant is yung person ang target po. Unlike po sa search warrant is ang subject po is yung mga bagay, sir.
Mga bagay. So, di ba, para ikaw ay makapag-serve ng warrant of arrest sa isang tao na nasa loob ng bahay, kailangan mo din ng search warrant. Yes or no?
No, sir. Actually, pwede po namin i-serve yung warrant of arrest. Ano man po ang location niya at nasaan man po siya, sir.
No, pakisagot. So sandali. Nasaan dito yung Napolcom? Napolcom, makinig kayo, sir. Ha?
Sabi, pinadefine ko sa kanya ang difference ng search warrant sa warrant. Sabi niya, yung warrant is for a subject, a person. Yung search for a thing. Okay ako doon. Now, sabi ko, pag ikaw ay mag-serve ng warrant sa isang tao na nasa loob ng bahay, dapat ba kailangan mo ng search warrant? Sabi niya, no. Napolcom, ano po opinion nyo?
Your Honor, maraming po salamat. Kung hindi naman po magse-search sa loob ng bahay at hahanapin lang yung taong kinakaukulan na nakalagay naman doon sa warrant of arrest, hindi na po. At
Hindi na po kailangan ng search warrant?
Hindi na po kailangan pansamantala na wala naman pong hanapin sa loob. Yung warrant of arrest lang po ng taong kinakaukulan.
So, ibig sabihin, anybody can enter the house of anybody kung sa tingin nila nandoon yung kanilang target. That is very dangerous, Attorney Bernardo. So, ibig sabihin, lahat ng pulis natin, basta't meron siyang hawak na warrant of arrest, pwede niya pasukin kahit na kaninong bahay, kahit na bahay mo. Kasi tulad ng sinabi nito, meron kami information na itong subject namin ay sa bahay ni Attorney Bernardo, pwede ka nang pasukin without the probable cause. Ay, yung sinasabi mo, kung meron kang probable cause, kung nakita ng dalawang mata mo o kung nakita mo dyan sa bintana na nagpapaypay, nakabukas ang bintana, then there's that probable cause. Pero kung wala ka nakita, base lamang sa chismis na sabi ng asset, nandyan yung subject, kailan mo ng search warrant naman siguro, attorney, sir?
If I may quote, Your Honor, please.
Yes, sir.
Narito po sa Section 11 ng Rule 113. Right of officer to break into building or enclosure. An officer, in order to make an arrest, either by virtue of a warrant or without a warrant as provided in Section 5, may break into any building or enclosure where the person to be arrested is or is reasonably believed to be, if he is refused admittance thereto after announcing his authority and purpose. Your Honor, gusto ko lang pong i-qualify, hindi po tama yung proseso nila sa pag-serve ng arrest warrant. Dapat hindi po sana ganun. Dapat nagpresenta muna sila, nagsama, gaya po ng sabi po ni Ginoong Chairman, dapat dala-dala nila yung uniformadong PNP officer at yun ang pagsaserve nila. Kasi kung intelligence yung purpose nila, hindi sila yung mag-a-arrest. Dapat merong arresting officer talaga na nakasuot ng uniforme at merong body-worn camera.
Granting for the sake of argument, kung wala ho body worn camera, meron sana silang alternative na
Barangay chairman, barangay tanod, pwede siguro.
recording. Kasama po dapat yun na meron ding sanang elected officer na barangay tanod. Hindi kami sumasang-ayon sa proseso nila, Your Honor.
Okay, let me tell you this, Attorney Bernardo, and magkamag-anak kayo?
Hindi po kami, ngayon ko lang sila nakita, <laughs> Your Honor. Medyo malungkot nga lang eh.
Okay. Once upon a time, I had this program, Philippines Most Wanted, sa PTV4. What it was is, nanghuli kami ng mga wanted na may warrant. Sumasama po ako sa CIDG. There were several occasions na alam ng CIDG, base sa asset na isinumbong sa amin, and then kami, pinitam sa CIDG, may hawak na warrant, na nandyan sa bahay, kinikasing po namin. Hindi po pinapasok ng CIDG yung bahay. We wait. Kuminsan umabot kami ng 2 days, kinikasing namin yan. Ngayon, paglabas, sa kadampot. Meron pa isang insidente. Nagpanggap yung CIDG na magdi-deliver. May delivery dito, LBC. Nag-uniforme pa. May delivery para kay ganito, kay Juan. Paglabas ni Juan, ikaw ba si Juan? Tapos may kasamang picture. Ako nga po, sabay posas. Hindi pinasok yung bahay. Yung sinasabi mo kung gano'n, then we have to revisit that law, Mr. Chair, and we have to amend that law. Napapayagan pala. Ang baka sinasabi mo yung while in hot pursuit, siguro. You don't need a search warrant if it's kung yung suspect ay tumatakbo at nakita mo pumasok sa bahay, yun ang probable cause, pwede ka na mag-break in in pursuit of a suspect. Pero kung yung, <clears throat> Mr. Chair, yung base lamang sa sabi-sabi ng asset na sa bahay ni Attorney Bernardo, yung suspect, papasukin na agad, payag ka, papasukin na agad, magbe-break in, dala lang warrant of arrest, how would you feel? Anong pino sa batas na yan na binasa mo sa akin?
Your Honor, maiiwasan po sana ito kung merong coordination na maayos at maayos na pag-uusap. Kung hindi naman sila nakakatiyak na nandoon yung taong tinutukoy ng warrant of arrest, hindi na sana sila nagpatuloy.
Exactly.
Katunayan nga po, eh, iba yung hinuli nila at mali po talaga. Meron pong magandang proseso sana. Yung pag hindi pagsuot ng body worn camera, nagpapahiwatig na hindi po tama yung proseso. Maling-mali from the start, Your Honor.
And also, Mr. Chair at Attorney Bernardo, sabi mo sa lahat ng kapulisan natin, kung gusto na pumasok ng bahay at Sa palagay nila, diyan nagtatago, kumuha sila ng search warrant sa korte.
Mukhang hindi na kailangan, Senator Tulfo. Basta importante lang magkilala sila, na pulis sila, pakita lang warrant, may dala kaming warrant, we have reasonable ground to believe nandyan sa loob yung suspect, papasok kami. Ang mali lang nito nila, pagpasok, ibang suspect dinala.
Ang dinampot.
Ginawa pa ng istorya na nakipagsunto, lumaban, direct assault. So, ibang nangyari.
Kasi, Mr. Chair, why am I talking about this? This is not the first time. Siguro, ipu-pull ko sa mga videos ko sa Wanted sa Radyo, 5 times na papasukin ng pulis yung bahay. Kasi meron daw silang warrant of arrest. At sa maraming pagkakataon na yon, wrong house. At siyempre, nandun na rin sila. Kaysa makasuhan sila, dadamputin nila yung tao doon. Tulad nangyari dito, dahil sa direct assault. Kasi siyempre, papalag ka, Mr. Chair, sino ka? Hindi ka naman pulis. Di ba?
Kaso talaga abutin nito nila. Pero yung spirit of the law naman na yan, yung ano yung rules of court, rule 113?
Rules of court po, Your Honor. Rules of court.
Ha?
Rules of court po yung nabasa po.
Yeah, ang spirit niyan is gusto talagang bigyan, i-empower yung ating law enforcement dahil kung wala yung rule na yan, inutil ang pulis natin. Hindi siya makahuli ng warrant ng isang tao na may warrant of arrest na nasa loob ng bahay. Hindi siya pwede mag-break in.
No. Tama, tama, Mr. Chair, agree.
Oh, yan ang spirit niyan.
Kasi sa experience ko, Mr.
Gusto talaga tulungan ang pulis makahuli.
Chair, doon sa Philippines Most Wanted, tulad sinabi ko kanina, <clears throat> sa PTV for many, many years ago, kinikasing po namin yung bahay for 2 days and 2 nights. Kasama po ako, magkikasing kami. Nakaabang kami dyan. Naka-civilian clothes yung mga CIDG. After 2 days, lumabas yung suspect saka dinampot. Tapos sabi ko, pangalawa, Mr. Chair, nagpanggap na delivery ng LBC. Magdi-deliver kay Juan. May deliver para sa kay Juan, kumatok. Nandiyan ba si Juan? Ano yan? Sabi nung kasambahay, eto may package. Lumabas si Juan, inaresto. Malinis.
Yung nga, diskarte. Kung paano magdiskarte na hindi natin mabiolate ang batas.
Correct.
Ay, ito talaga sa kanila, mali na nga yung ginawa, dinagdagan pa ng mali. Kasi nga, ibang tao ang kinulong.
Correct. So, Attorney Bernardo, maling-mali yung proseso nila na they should not have done that. Sabi mo, dapat may pulis. Sabi nila, yung may kasama uniform personnel. Yung uniform personnel, sabi niya, a few blocks away. Sabi niya, a few blocks away.
Tama ho ba yun?
Mali po yun. Dapat eh, kasama po. Dapat katukin muna at kausapin yung naninirahan sa loob ng bahay na kung saan tiyakin yung warrant of arrest na dapat tiyakin ko anong bahay kasi nakadescribe po roon kung saan bahay huhulihin at yung pangalan ng tao. Kung natitiyak nila na nasa loob, kausapin muna at kasama dapat yung pulis na nakauniformado at merong mahigpit yung kautusan kasi ng Supreme Court na dapat merong body-worn camera eh. Kung tama po yung proseso, yun, maaari silang paniwalaan. Pero sa una pa lang po, hindi tama eh.
Yeah, you are raising your hand. Yeah, ano gusto mo sabihin?
Sir, Your Honor, considering the fact po na armed and dangerous yung hinahanap po namin, talagang hindi na po kami makakalapit dyan ng may uniform personnel at mayroon na po kaming history na natakasan po kami nun. And for the information, sir, yung pong target of operation namin na yan ay nahuli na rin po. Dyan din po sa block po na yan, malapit po dyan. Nakakulong na po ngayon, sir.
Eh, yun nga. Eh, naintindihan kita, gusto mo talagang mahuli yung tao na subject of the warrant of arrest. But in doing so, you don't have to violate protocols. You don't have to violate the law. Sinasabi sa ating rules of engagement, sa ating police operational procedure, na dapat may kasama kayong, when you effect the arrest, dapat meron kayo kasamang uniformadong police na mag-aresto. Kayo kasi intelligence kayo. You should be limiting yourself sa function nyo as intelligence, to gather intelligence, information. Doon lang kayo. Pero pag aresto, dapat ang arresting officer, kuha na, yung naka-uniforme na. Eh, so what kung hindi nyo nahuli? Basta wala lang kayong kaso. Di ba? Oh, gustong-gusto niyong mahuli. Binayulit naman niyo yung batas. Binayulit niyo yung police operational procedure. So, mali yun. Intindihan ko kayo. As a mga intel operative, gustong-gusto talaga niyo mahuli. Pero huwag naman to the extent, at the expense of violating the police operational procedure. Mali yun.